Dahil kasagsagan ngayon ng summer dito sa New Zealand, maganda at malabong ang ating mga kalabasa. Makikita niyo naman may mga bunga na, may mga dahon, mga talbos at mga bulaklak na pwede nating anihin. Ayan. So bulanglang ang ating recipe for today. Nag-hi muna ang caterpillar. Maraming bubuyog ang ating kalabasa kaya ingat at konting bilis lang ang pagkuha. So si Bunso ulit, si Zach ang aking uh, videographer today. So fruit check muna ng ating mga kalabasa. Yan, in few days time, anihin na sila. So meron din pala dito sa side ng bahay na tumubo na kalabasa na ating tinanim. Ayan, kukunin pa natin ang mga talbos para mas mamunga. Balik sa likod at kunin yung ibang mga dahon at mga bulaklak. Ayan, maganda rin yung mga buko at mga nakabukadkad na na bulaklak. Ayan na, ating himayin isa-isa para matanggal yung mga magagaspang or parang mga tinik. Ayan, magaspang kasi yun sa bibig. Tanggalin natin yung ibang, ano bang tawag dyan? Filament? Ayan. So yung ating bangus, air fryer lang natin ng twenty minutes for one hundred eighty degrees and then kabilaan yun, babaliktarin lang. Ayan na, luto na ang ating bangus. Mas mabilis to kaysa sa iprito sa kawali. Nagpakulo na nga pala tayo ng tubig. Naglagay ng luya at sibuyas. At ito na, isusunod natin ang ating bagoong isda. Ayan. Pag kumulo ng konti, pwede nang ibuhos ang bagoong isda. Haluin ng konti at pakuluin. Nilagay na nga pala natin dito yung ating uh, kamatis at isinunod ang ating sitaw. Sunod na rin ng okra, maya-maya lang kasama na ang talong. Hayaan lang hanggang sa kumulo at isusunod na ang ating mga talbos. Kumukulo na, pwede na ilagay ang mga talbos. Ayan, napakasariwa ng ating mga talbos, no? Sobrang green at yellow pa. So mainam ito na source ng iron at iba't iba pang bitamina dahil fresh na fresh from garden. Ayan, pakuluan lang at ready nang ilagay ang ating mga fried fish. So, dinikit ng konti para ma-absorb ng mga gulay ang sabaw. So, ayan, idiin-diin lang ng konti at lagyan ng sabaw sa ibabaw yung mga bangus para ma-absorb, no? Pakuluan natin ng konti. Maya-maya lang, eto na ang ating bulanglang na bangus. Ayan. Makaka-enjoy ito. Mapapa-only rice ka talaga. Okay, thanks for watching. See you soon in the next video.